Hi guys, good morning. Alas 5 lang ng umaga. Alas 5 na ng umaga. Ito na naman tayo, lakad. Lakad tayo papasok. Mag-ano tayo ngayon? My first vlog. Babalik uli ako sa pagka-content creator. Babalik uli ako sa pagiging content creator. Sana, ano, suportahan nyo ako. <laughs> Ano tawag doon? Tingnan nyo pala, ano, mga tol. Ang haba ng nilakad ko. Baka may tao sa likod. Oo. Ang dilim pa niyan. Buti na lang may ilaw. Okay, tawag doon. Pagsisimula uli ako sa FB page. Ang hirap kasi ano eh, pagsabayin yung YouTube tsaka FB pag mag-ano, pag magba-vlog ka. May FB page na ako nung ano, kaso restricted. Na ano na tayo dun, may earning na ako dun. Papakita ko sa inyo. Ayan.
Okay, mga dol, ito yung FB page ko. Umabot na, ano yan, organic 1.1 followers. Papakita ko sa inyo yung monetization. Yan, may dollar na yan. Like, ano, may ads na to. Ayan, o. Kumikita na ako dyan, kaso ito muna yung papakita ko sa inyo, payout. Payout. Ayan guys, yung una kong October 31, 2022, pumalo ko ng $2.77. November 30, $6.21. December 31, 2022, ayan, bumaba na ako dyan kasi di na ako nag-upload. January 31, bumaba na ako. <laughs> January 31, may nag-send sa akin ng star. 0.30. 1.36. Ayan. Bumanat uli ako dyan. February 28. March 30, 31, yan. Bumanat uli ako niyan. Yan, hanggang $101.89 ang in peso niyan. Nasa 5,000 din. Ayun, earn.
Hindi ko nakuha yan kasi na-restrict ako. Mahigpit si ano, si Facebook, si Meta. Papakita ko sa inyo yung bakit ako na-restricted. Hanapin ko lang. Ayan o. Ito yung restrict ko. We've restricted your ability to earn money. Intindihin nyo na lang. <laughs> Ito pa yung restricted ko. Violation. Ang tagal na niyan. Di, o, taon na siguro yan. Kaya guys, tumigil ako niyan. Nawalan na ako ng gana. Pero eto, bumalik na ako.
Ang dilim na, guys. Follow nyo na lang yung page ko. My first vlog. Okay lang naman kung di nyo follow. Pero mas maganda follow nyo na para bati tayo. Ha.